Ah, good morning po. Ah, good morning po, sir.
Oh, opo, ang concern lang ho ng, ng D E N R dito, kahit na ho ang mga residente ho dyan malapit sa Laguna de Bay sa C six, nawawala na yung, ano, yung lawa. Dahil po sa malawak na reclamation ginagawa ho dyan. So tanong dito, tinanong ko nga kanina si Attorney Soriano, kung yan ay illegal dapat, eh may mananagot ho dyan. At yan ay dapat itigil na. Opo, Engineer Valle.
Opo. Ah, opo. Ngayon po, ah, magsasagawa naman po kami ng investigasyon para po matukoy po namin kung sino po talaga yung mga may project po dito. Pero may initial ah, inspection na rin po kami kahapon na may nakita kami mga tarpaulin po doon. Yun po ay susulatan po namin, papadalan po namin ng notice of violation para po naman po sila makasagot at ah, maipresenta po nila kung ano po yung kanilang mga proyekto at ah, ah, ma- para masusi po namin, namin na ma-review po.
Hindi ka agad nyo na-monitor yan, ma'am? Ito pong ginagawa reclamation nila, wala pala mga permis yung iba dyan?
Ah, kasi ah, malaki po kasi ang ah, Laguna Lake po, shoreline ng Laguna Lake. So, ah, hindi naman po namin agad po makikita lahat. Pero ngayon po titingnan po na ah, dadaanan po ulit namin yun, sir.